Is this a good move for the former senator to seek a congressional seat via the party list route?
Well, from doon sa mga kaunti kong encounter sa kanya, nung siya ay nasa preso at nung pagkalaya niya, parang hindi siya masyadong interesado sa eleksyon, no? Gusto niya muna ay magturo, magpahinga, no? Puntahan yung mga mahal sa buhay, no? Well, baka nagawa niya yon, no? At or pwedeng may mga kumausap sa kanya at medyo nakumbinsi siya ng labas dun sa original plan niya na hindi tumakbo, no? Yun yung possibility. Pero dahil nga ang tingin sa kanya ng iba, ng marami, hindi lamang sa Liberal Party, kundi dun sa Pink Wave and beyond, kahit yung mga hindi sumama sa Pink, ay para siyang may aura siya ng pagiging Mandela. Kinulong, no, ng walang kasalanan, nagbigay ng mga false testimony, yung mga tinakot ng Secretary of Justice, ng presidente, denemonize ng presidente, winalanghiya ng mga fellow legislators niya sa Kongreso at sa Senado. Yung parang wala ka nang masabing maganda na ginawa sa kanya eh, yung kanyang mga kalaban, no? Kaya mauunawaan mo siya na naghahanap siya ng ano ba yung kanyang gagawin, ano ba yung kanyang plano, maliban dun sa kanyang siguro pinagdesisyonan na magpapahinga muna siya at hindi siya tatakbo. So, yun yung tingin ko yun yung kanyang sitwasyon nung siya ay kinausap para kumbinsihin na talikuran yung kanyang original plan na hindi tumakbo. Hindi tumakbo.
Ang pangalawang tanong ko, Mr.
Pinag-usapan natin dati, di ba, isa siya sa Tres Marias, yung mga hindi tatakbo, pero ile-lend yung kanilang political capital dun sa mga tatakbo.
Oo.
Katulad ni Bam, katulad ni Kiko, katulad ni Chel, through a nationwide listening tour, etc. Pero ngayon, medyo nagbago na dahil tatakbo na siya, kandidato na siya.
Pwede ba magtanong ng pangalawa? But parang all of a sudden, yung Ronald Llamas naging inarticulate. Number 2. Parang hindi kayo masaya sa sinasabi ninyo. Number 3. But parang ang daming paligoy-ligoy.
<laughs> <laughs> Wala.
Tayo lang dalawa nag-uusap dito, maglolokohan pa tayo, eh, di ba? <laughs>
Hindi, siyempre malalim yung respeto natin sa dinaanan niyang proseso kung bakit siya nagpasya. Kahit pagpalagay na natin na hindi tayo totally agree sa kanyang pagpapasya, totally nirerespeto natin yung kanyang prosesong dinaanan para gumawa ng pagpapasya, 'no?
Oo, napaka
Yun lang naman, 'no?
Oo.
Kahit naman ikaw makulong ka ng 7 taon unjustly, wala kang gagawing mali sa'kin.
Ang tanong ko lang naman. Totoo yan, totoo yan.
Oh, 'di ba?
Totoo naman, oo.
Yun yung aking pinanggagalingan.
Oo. Oo, ang gusto ko lang sabihin dito, basically
Eh, kahit 2 taon ka lang makulong unjustly, wala kang gagawing mali sa'kin.
Eh, kayo nga miski mabartolina ng 30 taon, eh, talagang wala kayong maling gagawin sa'kin. Okey lang ba 'yun?
Hindi, eh, kung ma-contempt ako ng 24 hours, 'no, na at sabi nga ni Harry Roque, political detainee ka na.
Eh, grabe naman talaga kasi yung pangha-harass, 'di ba? Ikulong ka ba naman sa comfort and confines of the House of Representatives.
'Di ba?
Anyway, ako na yung tatahi kasi basically ako na mag-interpret, 'no, sa bahaging ito ng ating panayam, ako po yung tatayong interpreter ni Mr.
Hmm.
Vague.
Or pwede ikaw yung kontrabida.
Okey lang ba? Ako na magsabi?
Oo.
Basically, si Senator Edu, hindi siya agree dun sa desisyon ni <laughs>
<laughs>
Ang sama ko. <laughs>
<laughs> <chuckles> Hindi, sinasabi ko lang na pwede sana siya naging Mandela ng buong kilusan, ng buong oposisyon, 'no, na
<laughs> Nagpapaliwanag. Oh, nagpapaliwanag, eh. Yan na, huling-huli na, damang-dama na nagpapaliwanag. Ibig sabihin.
hindi lang siya nagre-represent ng isang partido, isang grupo, kundi kinakatawan niya yung buo. Yun yung hindi gano'n karami yung pwedeng gumampan nun, eh, 'no?
Okey. Oo.
Yun lang yung siguro yung mas ideal, 'no? Kung ako yung kuwan, kung ako yung mangungumbinsi sa kanya.
Yes. Oo, okey na. <chuckles> Ibig sabihin, <chuckles> the long and short of it, hindi siya agree dito sa political move ni dating Senador Leila De Lima.
<chuckles>
<laughs> Pasensya na Senator Leila, interviewin ko pa kayo in the future pero dinediretso ko lang kasi ang daming paligoy-ligoy ng kausap natin, eh, 'no. Pero naintindihan ko naman yung pinanggagalingan niya, 'no, naintindihan ko naman. Oo, okey. Pwede na ba tayo mag-move on sa next topic? Ako na nagsabi na hindi niyo masabi, 'no. <chuckles> Parang hirap, ang daming pasikot-sikot, eh. Kanina nung si Sara pinag-uusapan napakaprangka, eh. Ngayon parang namimilipit sa pagsagot, eh, 'no? Hirap na hirap, eh.
<laughs>
Masikip ba yung t-shirt? Masyado bang masikip?
<chuckles> Hindi, hindi, sakto lang, sakto. Sakto, sakto. Oo, 'di ba?
Oo, parang namimilipit sa pagsagot.
Lalo na kung may kasunod ito, yung puti, 'no? Lalo na kung may kasunod. <chuckles>
Oo, sige, sige. Bibigyan natin ng mas maluwag kasi sa mga ganitong
Oo, parang nag-e-enjoy ka 'pag namimilipit ako, parang nakikita ko na tuwang-tuwa ka, eh, <chuckles> 'no?
Hindi masyado kasi ang daming paligoy-ligoy, eh.
Parang hindi, parang lang tuwang-tuwa ka, eh, 'no? Oo, parang.
Oo.
Hmm.
Hindi, ramdam ko pinupusit niyo ako, eh, 'no? May mga squid tactics na gano'n, eh, parang
<chuckles>
Ginagawa kong tanga, eh. Alam ko naman yung sinasabi, hindi pa diretsuhin, eh.
Mahirap ka naman gawing tanga, no? Ibang bagay, pwede.
Eh, simplehan na natin yung tanong.
<laughs>
Ito na lang, 'no?
Oo. Mm.
Yung tanong ko kasi, in-English ko pa, eh, medyo kinamada ko pa, 'no?
Mm.
Ginawa ko pang medyo Arnean, eh. Pero diretsuhin na natin, eh, 'no?
Oo.
Mas may pag-asa ba si Leila De Lima na makabalik sa lehislatura sa pamamagitan ng pagtakbo sa pagka-party list?
Hindi ko sigurado dahil ito yung first time na yung Liberal Party ay nagtayo ng party list. Dati sinubukan nila pero na-reject yung kanilang party list, no? Yung Kalipi, yung kanilang youth arm, etc. Dahil nga yung party list kasi ay for marginalized sectors. At for a long time, hindi oo, hindi Oo nga, oo nga.
Dati yun, pero may Atong Paglaom case tayo.
Pero kasama namin yung mga Liberal Party stalwarts katulad ni Bobby Tañada at saka ng presidente ngayon ng Liberal Party, si Edsel Lagman, si Eta Rosales, para kumampanya dyan sa party list na yung essence niyan ay maging para talaga sa mga marginalized. Kaya nga nung first three elections sa party list, talagang malinaw sa batas, hindi pwedeng sumama yung mga established parties. So pinag-uusapan natin dito ay hindi yung batas.
Tama.
Pinag-uusapan natin dito ay yung essence ng party list, the original concept, the original ethos ng party list. Ngayon na bago na yan, na bastardized na yan, no? Dahil sa Supreme Court, no? Dahil sa mga political parties na nagpanggap na marginalized, dahil ngayon ay mga established parties at mismong mga governors na anything but marginalized ay nagsamahan na dyan. Kaya halos mahigit kalahati niyan mga milyonaryo na eh. No? Mga milyonaryo, baka nga bilyonaryo. Eh, siyempre, yung iba ay mataas ang pagtingin sa Liberal Party at tingin ng iba, yung Liberal Party ay tutol sa ganong klaseng bastardization na originally ay dapat hindi kasama yung mga established parties. Dapat yung mga marginalized parties lang. Kaya yung iba baka sumama ang loob. Ikalawa, dahil yung nature ng party list, ang pinagtatalunan nyo ay isang boto lang. No? So yung mga ibang mga party list na kasama dun sa pink or kasama dun sa opposition, yung classic opposition, ay sila ay will be competing with each other. Yun yung weakness ng party list eh, no?
Precisely.
They will be competing with each other.
Precisely.
At inuulit ko yung sinabi ko na si Leila ay one of the few people na pwedeng tangkilikin ng lahat. No?
Okey.
Pero dahil siya ay identified sa isang party list na makikipag-compete sa ibang party list for the same one vote, nababawasan yung ganong klase sana niyang katangian. Yung tawag ko diyan, the Mandela
Formula.
image, no? Ni
Okey.
ni
Ah, sige.
Leila, no? So yun yung ikalawa na kwan diyan, no? Na issue.
May pangatlo? May pangatlo?
Well, yung ikatlo ay tingin ko tama yung desisyon niya na magpahinga muna. Huwag munang tumakbo at unti-unti mag-scale up as the new leader of the entire opposition. No? Going into 2025, going into 2028. No? Lalo na si Leni kasi ay tatakbo sa local, sa Naga. No? Tapos si Risa, kinakailangan ng kasama, ng katulong, no? As a unifying leader. Yun sana yung pwedeng naging role ni Leni. Rather than naging miyembro ng isang party list which will be competing with other party lists.
Okay na. Pwede ko na bang interpret yung sinasabi niyo? Haba eh. Sinasabi po ni Senator Llamas, hindi siya agree sa desisyon ni dating Senator Leila De Lima na tumakbo sa pagka-party list. Dahil, pero totoo yung sinasabi niyo, magko-compete yung mga party list na under the pink umbrella among themselves. Dahil sa balota, isa lang po yung pipiliin niyo na party list organization. Totoo yan. At isa sa mga makakalaban dun sa under the pink umbrella, yung partido ni Senator, which is Akbayan. Tama ba?
Yes.
Eh, paano pa kung yung 0.6 movement natin i-convert into a 0.6 party list organization?
Yun ang imposibleng mangyari. No? Dahil, Oh, yung 0.6 kasi preparasyon niyan for 2028 pa.
Magiging tatlo, di ba? Oh, bakit? Anong masama kung gawin siyang party list? 0.6 movement. Isipin mo yun, ang ganda na, no? 0.6. Lalabas ka sa balota, point lang yung simula, di ba? Astig kaya yun?
Eh, kung gusto mong tumakbo na presidente, no? Huwag kang mag-party list. Dahil you will be competing with other political parties. No?
Hindi. To borrow the words of a wise man, eh, kailangan naman magmarka eh.
So Ay, hindi mo. Eh, kung magmamarka ka sa party list para magpresidente, eh, baka mahirap. No? Magmarka ka some other way.
Okay. Sige. So again, isa-summarize ko lang para kay Senator, hindi dapat tumakbo si Senator Leila. Dapat she should have stuck to her original plan not to run, at sana magpaka-Mandela siya bilang leader ng broader opposition. Tama ba?
Yes. At sana ay wag nang dagdagan yung pag-undermine do sa party list system na sobra nang na-undermine this past few years, this past few elections.
Clarify ko lang, you're not talking about the former senator undermining the party list system.
Hindi, ang sinasabi ko lang ay yung original essence ng party list ay for marginalized sectors, not for established political parties. Yung ibang established political parties, as political parties, hindi sila sumama.
Totoo yan.
Partido Federal, Lakas NUCD, PDP Laban, Nationalist People's Coalition, NUP, no, NPC, etc., no?
Okey.
Pero marami silang mga miyembro na nagtayo ng kanya-kanyang party list na hindi marginalized, na hindi marginalized.
Which is gano'n din. Oo, which is gano'n din.
Yeah.
Pagba-bastardize din 'yan ng party list system, 'no?
Exactly, exactly, no?
Ang sa'kin naman, eto lang 'no, just to give the oh.
Lalo na kung yung mga partido na yan ay sila mismo magiging party list.
Yun nga. Eh, sa'kin naman, hindi mo rin masisi itong for instance ano, Liberal Party 'no. Nag-shrink siya uli, eh. 'Di ba nung panahon niyo, lumaki siya. Tapos bumalik siya sa pagiging maliit. Marginalized siya, pero not a marginalized party or sector, 'di ba? Marginalized in a general term lang. Pero yun nga, kasi meron tayong yung pinakahuli.
Ang PDP rin marginalized ngayon eh. Wala nang miyembro eh.
Ilan ba? 5, oo. Hindi, pero kasi ito yung problema.
Baka mas marami pa ang miyembro ng Liberal Party sa PDP ngayon.
Yun nga, pero ito kasi yung dapat maintindihan ng mga viewers natin kasi
Kung yun ang wala, kung yun ang basis mo sa pagiging marginalized.
Yes. Speaking in general terms lang naman ako 'no. Pero para sana maintindihan ng mga viewers natin, baka iba kasi hindi makasunod 'no. Basahin niyo po yung Atong Paglaom case sa Supreme Court. Yun po yung pinakahuli 'no. Basically, hindi na pinagbabawal yung regional, national political parties from joining the party list election. Kahit ang spirito dapat niyan para dun sa mga marginalized sectors, yung talagang wala silang pagkakataon o fighting chance para maupo sa Kongreso dahil kalaban nila yung mga mararaming salapi, maraming resources sa mga district congressmen. Kaya pinakilala yan.
At ang problema sa Supreme Court, nag-judicial legislation, no?
Oo.
Dapat kasi ang trabaho ng Supreme Court, interpret yung batas, not i-legislate yung batas. No, yun yung tinutulan namin dati. Pero talo kami.
Pero ang argument diyan nung kilala ko yung ponente, hindi ko na babanggitin. Pero <chuckles> ang argument kasi diyan, yun yung nakasulat sa Supreme Court as a provision. Oo. Sinasabi ng iba diyan, you have to amend that provision in the Constitution or number 2, the 1995 Party List Law. Oo. Pero syempre mahaba pang usapan yan, di ba? Pero ito pa isa ko iniisip, no? Practical consideration lang. I don't know the figures, no? Wala akong data in my hands now. Pero kung Liberal Party ka, kasi yung sistema ng party list natin dito, alam naman natin ang mga political clans, sila na yung nagpapatakbo ng sarili nilang political party list organizations, di ba?
Yes.
Dati kasi, yung mga party list organizations, nakikipag-negotiate pa dun sa political clans. Until ma-realize sa mga political clans, teka, bakit pa ako kailangan makapag-negotiate sa inyo? Eh ako nga may bargaining power dito. Eh di expand ko yung dynasty ko, magtatayo ko ng sariling party list, kukuha ko ng boto sa sarili kong bailiwick, eh di madadagdagan yung position ko sa House of Representatives. Yun yung punto. Nilalatag ko lang yan to better understand the thought process behind the Liberal Party running as a party list organization. Meron ba silang ganong vast network in terms of Siguro negotiating with the existing political clans, existing network, enough for them to gain at least one seat sa House? Yun yung tanong ko.
Tingin ko that is possible for the Liberal Party.
Kaya.
Tingin ko, dahil lalo na meron pa silang mga dalawang congressmen sa minority, apat, limang congressman sa majority, sa admin, at meron silang isa, si Edsel, na independent minority. Tingin ko between those congressmen at saka some governors or mayors, kaya.
Kaya mag-deliver.
Oo. Lalo na kung didiin yung mga yon. Halimbawa, isang Liberal Party congressman may sariling party list eh.
Sino ba 'to?
Sa Mindoro, si Umali.
Ah, may sarili.
Hindi ko alam kung sino pa yung iba na meron.
Ay, interesting. Pero ganun talaga. Kanya-kanyang desisyon 'yan. Kaya ngayon lumalabas na yung mga decisions na 'yan kasi filing na ng certificates of candidacy sa October 1 to 8. Incidentally, anong araw ba kayo magfa-file?
Ako? Ako? Sa 2028 pa nga. Ano ka ba?
Ay, hindi pa ngayon?
Tagal pa.
2020. May mali kayong sinabi.
Nagbi-build pa ako ng aking resource base at saka ng hindi pa inaayos ni Alan Herman yung branding.
Magfa-file kayo. Oo. Ano lang, correction lang, Senator. Magfa-file kayo sa 2027 kasi October ang filing. Pag nag-file kayo ng Certificate of Candidacy niyo sa 2028, hindi na i-consider yun.
Okay. Okay. Okay.
Hindi na bibigyan ng due course yun.
I stand corrected. I stand corrected.
Unless siguro substitution. Yun lang.
Yun.
Pinapaalala ko lang sa inyo.
Eh, pwede ko rin gawin yon, yung ginawa ni Digong. Hindi ako tatakbo! Hindi ako tatakbo! Tapos biglang magsa-substitute. Pwede rin yun.
Okay. Eto may nagpapatanong, no? Kasi hindi ko naman 'to masyado nasundan. Nakita ko lang yung mga larawan ninyo kasama sina, I think, sina former Senator Bam Aquino. Yung Bunyog, ano ba yan? Bunyog gathering, ano ba yan?
Yes, isang party list yun na naimbita kami as guest. Nandun si Leody de Guzman na may party list din. Nandun si Bam Aquino running for senator. Pero yung partido niya may party list din. Tapos nandun si Cielo, nandun si yung Makabayan Bloc, nandun din sila. Dalawa yung nakita ko sa kanila. Si France Castro nandun. So iba-iba ang mga nandun. No?
Ano yun? Anong purpose nun? Nung gathering na yun?
Party Congress yun eh, nung isang party list, Bunyog. No?
And then, why were you there?
Well, inimbita lang kami dahil mga magkakakilala naman. Actually, wala ako sa program, pero dahil nandun ako, ay pinagsalita. No? Si Bam nasa program talaga.
Akala ko ano.
Si Leody nasa program talaga. Ako, kung lang ako doon, sampid.
Ah, okay. Yun lang, akala ko launching na ng Checky Bamas eh. Hindi naman pala. Ano lang.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Bamas pa lang, Bamas.
Sa October 2027. No?
Hindi sa 2028, 2027. At pwedeng November kung ikaw ay magsa-substitute. November ng 2027. Kaya kailangan gano'n ka-precise dito eh, no?
Hanggang December yan.
Baka ma-correct ka pa eh.
Oo, bawal.